Ang sektor ng elektrisidad sa Pilipinas, isang malalim na pagsusuri. Part 2 of E. Mga hamon sa regulasyon at operasyon ng NGCP sa sektor ng elektrisidad ng Pilipinas. Panimula. Mahalaga ang papel ng National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, sa sektor ng kuryente sa bansa. Bilang nag-iisang operator ng National Transmission Network, ang NGCP ang may pananagutan sa pagtiyak ng maaasahan at mahusay na paghahatid ng kuryente mula sa mga power plant hanggang sa distribution utilities at malalaking industrial customers. Hindi maaaring labis na sabihin ang kahalagahan ng papel ng NGCP dahil direktang nakakaapekto ito sa katatagan at pagpapanatili ng buong supply chain ng kuryente sa Pilipinas.
It is the first time in the history of our nation that the three major power grids, those of Luzon, Visayas, and Mindanao, are now physically connected.
Dahil sa lumalaking pangangailangan ng bansa sa kuryente, na hinihimok ng pag-unlad ng ekonomiya at paglago ng populasyon, ang pagganap at mga hamon na kinakaharap ng NGCP ay napakahalaga. Ang pag-unawa sa mga hamong ito ay mahalaga para sa mga policymakers, mga stakeholder ng industriya, at pangkalahatang publiko upang matiyak na ang sektor ng kuryente ay maaaring matugunan ang mga hinihingi sa hinaharap at suportahan ang mga layunin sa pag-unlad ng bansa. Kabilang sa mga pangunahing stakeholder sa sektor ng kuryente sa Pilipinas ang gobyerno, regulatory bodies, power generation companies, distribution utilities, at consumers. Ang pamahalaan, sa pamamagitan ng Department of Energy, YE, ay nagtatakda ng pangkalahatang patakaran sa enerhiya at estratehikong direksyon para sa sektor. Ang mga regulatory body, tulad ng Energy Regulatory Commission, ERC, ang nangangasiwa sa pagpapatupad ng mga patakaran at tinitiyak ang pagsunod sa mga regulasyon. Ang mga kumpanya ng pagbuo ng kuryente ay responsable sa paggawa ng kuryente, habang ang mga utility sa pamamahagi ay naghahatid ng kuryente sa mga end user. Ang mga mamimili, kapwa tirahan at industrial, ay ang mga pangwakas na benepisyaryo ng supply chain ng kuryente. Dagdag pa, ang mga international na organisasyon at mamumuhunan ay gumaganap ng isang papel sa pagbibigay ng teknikal at pinansyal na suporta para sa pag-unlad ng infrastruktura at modernisasyon. Bawat isa sa mga stakeholder na ito ay may vested interest sa mahusay at maaasahang operasyon ng NGCP, dahil direktang nakakaapekto ito sa kanilang operasyon at sa kabuuang pagganap ng sektor ng kuryente. Mga hamon sa regulasyon. Ang regulatory framework na namamahala sa sektor ng kuryente sa Pilipinas ay pangunahing itinatag ng Electric Power Industry Reform Act, EPIRA, of 2001. Isinabatas ang EPIRA upang itaguyod ang kompetisyon, hikayatin ang partisipasyon ng pribadong sektor, at matiyak ang maaasahan at abot-kayang supply ng kuryente. Ang Energy Regulatory Commission, ERC, ang pangunahing regulatory body na responsable sa pangangasiwa sa pagpapatupad ng EPIRA at pagtiyak ng pagsunod sa mga probisyon nito. Kabilang sa mandato ng ERC ang pagtatakda ng mga taripa, pagsubaybay sa pag-ugali ng merkado, at pagpapatupad ng mga regulasyon upang maprotektahan ang mga interes ng mamimili. Dagdag pa rito, ang Department of Energy, YE, ay may mahalagang papel sa pagbuo ng mga patakaran at estratehikong plano para sa sektor ng enerhiya.
Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, ang balangkas ng regulasyon ay nahaharap sa mga hamon tulad ng mga pagkaantala sa burokrasya, mga hindi pagkakapare-pareho ng regulasyon, at ang pangangailangan para sa patuloy na pag-update upang makasabay sa mga pagsulong ng teknolohiya at dinamika ng merkado. Nakatagpo ang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, ng ilang regulatory hurdles na nakakaapekto sa kanilang operasyon. Ang isang makabuluhang hamon ay ang mahaba at komplikadong proseso ng pag-apruba para sa mga proyektong pang-imprastruktura. Ang pagkuha ng permit at clearance mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ay maaaring humantong sa pagkaantala sa pagpapatupad ng mga kritikal na proyekto. Dagdag pa, ang mga kawalan ng katiyakan sa regulasyon at madalas na pagbabago sa mga patakaran ay maaaring lumikha ng isang hindi mahuhulaan na kapaligiran sa negosyo, na ginagawang mahirap para sa NGCP na magplano at magsagawa ng pangmatagalang pamumuhunan. Ang isa pang balakid ay ang mahigpit na mga kinakailangan sa regulasyon para sa mga pagsasaayos ng taripa. Habang ang mga regulasyong ito ay naglalayong protektahan ang mga mamimili mula sa labis na singil, maaari rin nilang limitahan ang kakayahan ng NGCP na mabawi ang mga gastos at mamuhunan sa mga kinakailangang pag-upgrade at pagpapanatili. Bukod dito, ang pagsunod sa mga regulasyon sa kapaligiran at mga isyu sa pagkuha ng lupa ay maaaring magdulot ng karagdagang mga hamon, lalo na para sa mga proyekto na kinasasangkutan ng pagtatayo ng mga bagong linya ng paghahatid. Ang mga hamon sa regulasyon na kinakaharap ng NGCP ay may mga nasasalat na epekto sa mga operasyon nito at ang pangkalahatang pagiging maaasahan ng grid ng kuryente. Halimbawa, ang pagkaantala sa pagkuha ng mga permit at clearance ay maaaring ipagpaliban ang pagkumpleto ng mga kritikal na proyektong imprastruktura na hahantong sa mga potensyal na bottleneck sa transmission network. Maaari itong magresulta sa mga pagkawala ng kuryente o nabawasan ang pagiging maaasahan na nakakaapekto sa parehong mga residential at pang-industriya na mga mamimili. Ang mga regulatory uncertainties at madalas na pagbabago ng patakaran ay maaari ring makahadlang sa kakayahan ng NGCP na makaakit ng mga pamumuhunan at secure financing para sa mga pangmatagalang proyekto. Dagdag pa rito, ang mahigpit na regulasyon ng taripa ay maaaring limitahan ang kakayahang umangkop sa pananalapi ng NGCP, na ginagawang hamon na maglaan ng sapat na mga mapagkukunan para sa pagpapanatili at pag-upgrade. Ang pagsunod sa mga regulasyon sa kapaligiran at mga isyu sa pagkuha ng lupa ay maaaring mas komplikado ang pagpapatupad ng proyekto na humahantong sa pagtaas ng mga gastos at pinalawig na mga timeline. Binibigyang diin ng mga hamong ito ang pangangailangan ng mas streamlined at predictable regulatory environment upang suportahan ang mahusay na operasyon ng NGCP at matiyak ang matatag na supply ng kuryente para sa Pilipinas. Mga hamon sa operasyon. Ang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, ay nahaharap sa ilang mga hamon sa operasyon na nakakaapekto sa kakayahan nito na maghatid ng maaasahan at mahusay na kuryente. Isa sa mga pangunahing issue ay ang aging infrastructure ng transmission network.
Marami sa mga linya ng transmisyon at substation ay mga dekada na at nangangailangan ng makabuluhang pag-upgrade at pagpapanatili upang matugunan ang kasalukuyang mga pamantayan sa demand at kaligtasan. Dagdag pa rito, ang pagkakaiba-iba ng heograpiya ng Pilipinas, na may maraming mga isla at iba't ibang lupain, ay nagdudulot ng mga hamon sa logistic para sa konstruksyon at pagpapanatili ng mga linya ng transmisyon. Ang mga kalamidad, tulad ng bagyo, lindol, at pagsabog ng bulkan, ay higit na nagpapalala sa mga hamong ito sa pamamagitan ng pagdudulot ng pinsala sa infrastruktura at nakakagambala sa mga operasyon. Ang isa pang issue sa pagpapatakbo ay ang pangangailangan para sa mga advanced na teknolohiya at bihasang tauhan upang pamahalaan at mapatakbo ang grid ng mahusay. Ang pagsasama ng mga mapagkukunan ng enerhiya na nababagong, tulad ng solar at hangin, sa grid ay nagtatanghal din ng mga teknikal na hamon na may kaugnayan sa katatagan ng grid at pagiging maaasahan. Isang kapansin-pansin na halimbawa ng mga hamon sa operasyon na kinakaharap ng NGCP ay ang epekto ng Bagyong Haiyan, Yolanda, noong 2013. Nagdulot ng malawakang pinsala ang bagyo, kabilang ang malaking pinsala sa transmission network sa rehiyon ng Visayas. Ang mga tower ng transmisyon ay nabagsak at ang mga substation ay binaha, na humantong sa matagal na pagkawala ng kuryente at mga paghihirap sa pagpapanumbalik ng supply ng kuryente. Ang mga pagsisikap sa pagbawi ay nag-highlight ng pangangailangan para sa mas nababanat na infrastruktura at mas mahusay na kahandaan sa kalamidad. Ang isa pang halimbawa ay ang hamon ng pagsasama ng mga mapagkukunan ng renewable energy sa grid. Nitong mga nakaraang taon, dumami ang mga proyekto ng solar at wind power sa Pilipinas. Habang ang mga renewable source na ito ay mahalaga para sa napapanatiling enerhiya, ang kanilang intermittent na kalikasan ay maaaring maging sanhi ng mga fluctuations sa grid stability. Kinailangan ng NGCP na mamuhunan sa mga advanced na teknolohiya sa pamamahala ng grid at bumuo ng mga bagong protocol sa pagpapatakbo upang matugunan ang mga hamon na ito at matiyak ang isang matatag na supply ng kuryente. Ang mga hamon sa operasyon na kinakaharap ng NGCP ay may direktang epekto sa kalidad at pagiging maaasahan ng paghahatid ng serbisyo ng kuryente sa Pilipinas. Aging infrastruktura at ang logistical kahirapan ng pagpapanatili ng isang geographically dispersed transmission network ay maaaring humantong sa madalas na power outages at nabawasan ang pagiging maaasahan nito. Ang mga natural na kalamidad ay maaaring maging sanhi ng makabuluhang pagkagambala na nagreresulta sa matagal na pagkawala ng kuryente at pagkaantala sa mga pagsisikap sa pagpapanumbalik. Ang pagsasama ng mga mapagkukunan ng renewable energy, habang kapaki-pakinabang para sa pagpapanatili, ay maaari ring magdulot ng mga hamon para sa katatagan ng grid at pagiging maaasahan.
Ang mga issue sa pagpapatakbo ay maaaring makaapekto sa parehong mga residential at pang-industriya na mga mamimili na humahantong sa mga pagkalugi sa ekonomiya at nabawasan ang kalidad ng buhay. Ang pagtugon sa mga hamong ito ay napakahalaga para matiyak ang matatag at maaasahang supply ng kuryente na mahalaga sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa at sa kapakanan ng mga mamamayan nito. Oops, hanggang iyon lamang po ang para sa unang bahagi ng paksa. Ang ikalawang bahagi ng video ay mailalahad na rin natin ang mga solusyon at rekomendasyon, ang mga prospect at strategic initiative sa hinaharap at ang konklusyon. At kung kaya't, maraming salamat po sa inyong panonood at pag-aaral tungkol sa sektor ng kuryente sa Pilipinas. Mangyaring gawin, sundin, at panoorin muli para sa aking susunod na paparating na pagtatanghal ng video na dapat ay may kaugnayan, kapanapanabik, at maalam na mga paksa na nagkakahalaga ng inyong mahalagang oras at pansin. Maraming salamat po, at God bless us all. Mahal ko kayong lahat.